Totoo naman, nakita natin sa video na napakalaki talaga ng mga pangyayari. Nandun yung mga bata at nandun din yung mga babae na sinusubukang protektahan yung kanilang tinitirhan. Una sa lahat, makikita din talaga sa video at maririnig mo dun sa mga nagsabi ng mga kanilang experience na meron talaga silang experience firsthand dun sa nangyari. Una sa lahat, makikita natin na meron talagang malaking impact, lalo na sa psychological and emotional well-being ng mga taong first-hand na naka-experience. Una na doon, maaari silang maka-experience ng anxiety. Ito yung amount ng overwhelming anxiety na hindi nila kaya nang i-cope. Pangalawa dyan is, instead of experiencing fear alone, maaari itong mag-lead into phobia. And another one there is yung tinatawag nating traumatic experience na maaaring mag-lead dun sa trauma. Tayo ay may mga experiences na maaari nating i-handle. May mga capabilities tayo to become resilient in every aspects that we deal with. However, it will change kapag yung experience ay naging overwhelming na. Wala nang capability to cope. Okay? Naiintindihan naman natin na dito sa kingdom, tinuturuan tayo na maging resilient. However, pag naging overwhelming na, tao pa rin tayo. And it really do has a big impact when it comes to coping.